Gusto mo ba na habang buhay mamahalin ka ng taong mahal mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa at ikaw ay sapat na para sa kanya at mararamdaman mo talaga na sobrang mahal na mahal ka niya? Kaya kung gusto mo na habang buhay mamahalin ka niya o habang buhay magmamahalan kayong dalawa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon. Lagyan mo ito ng kalahating asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido niya, ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat ay i-roll mo ang papel at kumuha ka na pula na pantali, pula na thread, pula na ribbon o pula na sinulid ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay itusok mo itong papel sa garapon na inihanda mo na may asukal. At takpan mo itong mabuti at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong habang buhay, mamahalin ka ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta magtiwala lang at hilingin ito ng buong puso. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.